Ito po, papuntang Buliluyan to. Sa Sumbing na kami. Yan po, malapit na. Diyan lang, tabi lang. Sa may bahay. Ah,
Yun ang ticket seller dyan ngayon. Oo. Yun ang ticket seller.
salamat. Yun, ito na po. Ito kami sa bahay nila, Papa. Charan! <laughs> Yan na yung aking ama. <laughs>
Welcome to so to Taratak City.
Ayan. Ito si Papang. Kamusta, Papang?
Kumusta na? Isa ka. Thank you, nag thank you, thank you, thank you. Naka, kan, nakarating. <laughs> Sila, brother, uh, Uncle mo Abdul.
Opo. <laughs> Ano po?
Uncle mo Loloy. Thank you, thank you.
Magandang hapon po. Opo. <laughs>
Welcome to Taratak City.
Taratak City. Kaya.
Kumusta linaw eh.
Hmm. So ito yung bahay ni Papang. Bahay ni Papang na ano, walang susi. <laughs> Walang susi yung bahay ni Papang, di ba? Recontinuous. So ito yung mga pinagkakabalahan niya. Mga kulungan ng manok. Walang, simple lang. Simple lang ang buhay. Pero malawak naman ang kalangitan. Malawak ang kalangitan. Malawak ang kalangitan.